Ah, Princess, sino ang gumawa nito? Ha? Princess? Sino? Sino may kagagawa nito? Ha? Sumagot ka. Sumagot, sumagot. Princess. Sino?
Ikaw kaya mo. Huwag mo na hawakan yung pamalo. Natatakot ako.
Ah. Princess. Princess.
Tinatanong ka, princess.
Sino ang gumawa ng ganito? Ha?
Tingin.
Deadma, sa barangay ah. Princess.
Tingin ka daw. Tingin.
Princess, tumingin ka rito. Sino? Sino ang may gumawa nito?
Taas yung tenga kung siya. Ikaw ba?
Ikaw? Ikaw ba?
Ikaw?
Ikaw ba? Ah, siya nga!
Ay! Siya nga! Tumaas ang tenga!
Taas yung tenga!
Ah, paano magsasorry?
Ah, sige nga, ikaw ba gumagawa nito?
Taas mo yung tenga, taas.
Taas mo yung tenga mo kung ikaw.
Kuya, samahan mo kami. Ay!
Ay, siya nga!
Ay! Dali na, ano mo na.
Visit ka.
Mamaya ma-animal cruelty tayo.